Magandang araw, mga mahal kong anak at apo. Halina't magsama-sama tayo ngayon sa isa na namang makabuluhang kwento na tiyak kapupulutan natin ng aral. Ating tunghayan ang Alamat ng Sampaguita. Tapusin natin ang maikling kwento na siguradong may matututuhan kayo. Huwag niyo ring kalimutang mag-like at mag-subscribe sa aking channel, mga anak. Noong unang panahon, sa isang bayan sa Luzon, naninirahan ang isang magandang dalagang nagngangalang Liwayway. Kilala siya sa kanilang nayon bilang pinakamaganda at pinakamabait na dalaga. Marami ang humahanga sa kanya, ngunit isa lang ang nagpatibok ng kanyang puso, ang binatang si Gatsundo, anak ng pinuno sa kalapit na baryo. Si Gatsundo ay hindi lamang matapang at makisig, kundi isa ring mabuting mandirigma na handang ipagtanggol ang kanyang bayan. Sa kanilang unang pagkikita sa pamilihan, nagtagpo ang kanilang mga mata at tila ba itinadhana ang kanilang puso. Dahil magkaaway ang kanilang mga baryo, palihim lamang silang nagkikita tuwing gabi. Sa ilalim ng malamlam na ilaw ng buwan at mga bituin, pumupunta sila sa isang lihim na hardin malapit sa kakahuyan. Doon sila nagkukwentuhan, nagtatawanan, at nangakong walang makakapaghiwalay sa kanilang pag-ibig. Tuwing maghihiwalay sila, binibigkas ni Liwayway ang mga salitang, "Sumpa kita, Sundo. Kahit anong mangyari, ikaw lang ang iibigin ko." At si Gatsundo naman ay sumasagot, "At sumpa rin kita, Liwayway. Hanggang dulo ng aking buhay, ikaw lamang." Ngunit dumating ang isang malungkot na panahon. Nagkaroon ng malaking digmaan sa pagitan ng kanilang mga baryo. Tinawag si Gatsundo upang mamuno sa pakikipaglaban. Bagamat mabigat sa kanyang puso, ipinangako niya kay Liwayway na babalik siya. "Hintayin mo ako, Liwayway," ang huling sabi niya bago lumisan. Araw-araw ay naghihintay si Liwayway sa kanilang hardin. Ngunit lumipas ang mga linggo at walang balita kay Gatsundo. Isang gabi, dumating ang mga sugatang kawal at dala nila ang balita. Si Gatsundo ay hindi na nakabalik. Siya ay nagbuwis ng buhay upang ipagtanggol ang kanyang bayan. Nang marinig ito ni Liwayway, nadurog ang kanyang puso. Hindi siya makapaniwala. Gabi-gabi pa rin siyang pumupunta sa hardin, tinatawag ang pangalan ng kasintahan, umaasang darating ito. Hanggang sa kalaunan, siya ay nanghina, nagkasakit, at sa huling pagkakataon bago siya pumikit, binigkas niya ang mga salitang, "Sumpa kita, Sundo. Hihintayin kita kahit sa kabilang buhay." Inilibing si Liwayway sa ilalim ng punong malapit sa kanilang hardin. Makalipas ang ilang araw, may tumubong kakaibang halaman mula sa kanyang puntod.
Ang halaman ay nagbunga ng maliliit na mapuputing bulaklak na may kakaibang bango. Sabi ng mga tao, tila bumubulong ito ng pangako ng pag-ibig. Tinawag nila itong sampaguita mula sa mga katagang iniwan ni Liwayway. "Sumpa kita." At mula noon, ang bulaklak na sampaguita ay naging sagisag ng tapat na pagmamahalan, pangako, at sakripisyo. Aral ng kwento: ang alamat ng sampaguita ay nagtuturo sa atin na ang tunay na pag-ibig ay hindi nasusukat sa kayamanan o kapangyarihan, kundi sa katapatan at sakripisyo. Ang isang pangako, gaano man kaliit, ay dapat ingatan at tuparin. Huwag kalimutang i-like at mag-subscribe sa aking channel para sa mas marami pang kwento na tiyak ninyong magugustuhan. Mag-iwan ka rin ng komento kung anong kwento ang nais mong ibahagi ko sa susunod. Maraming salamat sa panonood.